What's up, mga dabarkad? What's up, mga dabarkad? What's up, mga dabarkad? What's up, mga dabarkads? Ayun, nandito naman si Tumampos Twins Vlog.
Guys, welcome back to Tumampos Twins Vlog. Ayan. So for today's video, guys, ito po yung update ng ilog sa lugar namin. Tapos na po yung pag-repair or I mean pag ano ba yun? Papataas ng riprap sa amin para hindi maabutan ng baha. Yun yung bahay namin, guys. So ayun. Doon yung bahay namin, guys. So nandito kami sa ilog kung saan kami maliligo. O, maliligo kami dito sa ilog, guys. Sobrang init ngayon. Tignan nyo, pananghalian na, guys. Yan. So, sino?
Ito, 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 ito. Mga kilo-kilo. Kita ba?
Repeat.
Nga na.
So yun, ayun, maliligo kami dito sa ilog, guys. So yun, bababa kami, guys. Bababa kami. Punta kami doon. Init sa lugar dito. Yun guys, oh, yung riprap sa lugar na. Ako maligo, tip.
Ano?
Magkabo ra ko.
Ampa.
Ah, madok man ko dira.
Dira naman mo naligo imo dira nangambak man dira.
Ah, madok man.
Kaya pa nako kuanin ko ambi ambi na na.
Oh.
Paugan na lang sa akin.
So yun, guys, doon ako maliligo. Uy, nakakatakot naman. Diyos ko. Naku po. Oh. Pwede magkabo ra ko.
Sa namin ligo madre. Tungtong ang bato.
Aligis, aligis, oh. Crab. Diri, diri maligo. Ay, ay. Magkabo ra ko eh. Wala ging malansi. Pero pwede na ito makatuloy-tuloy, te.
So dito kami maliligo, guys. Ayan, dito kami maliligo sa ilog. Ayan, pag walang tubig, maraming maliligo dito, guys. Ayan, oh, meron. Nangunguha sila ng ano, yung maliit na alimango para pang ulam. So dito tayo akyat, guys. Oh, tingnan niyo yung hagdan. Yung hagdan papunta sa itaas, oh, di ba? Oh, ayan. Oh, tingnan niyo. Ganda ng panahon ngayon, guys. Ayan.
Hi guys, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel namin, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga panibagong video namin na i-upload namin sa YouTube. Bang sabihin
Ayan, yun yung bagong riprap, guys. O, makita nyo talaga yung parang bago na color white. Color white yung ano, saminto pa. Oh, dyan. Yan, oh. Yan. Pupunta doon. Yan, sobrang hangin, guys. Ayan guys, nandito sa ilog. Sobrang init kaya ako ng towel. Kaya sobrang init. Init talaga. Ayan, doon kami dadaan, punta sa taas. So ayan, nandito tayo sa aming ilog. Sobrang init, guys. Sobrang init. Kirit boom boom. Ayan, tingnan niyo, guys. Ano katon? Yan, ito yung update. Ito yung bagong riprap, guys, o yung ginawa bago yung baha. Ayan, pupunta na tayo sa itaas, guys.
Ayan guys.
Ayan, papunta tayo sa itaas. O, tingnan nyo, oh. So, ayan. Bye-bye.